H P G na, dandahan na sila oh.
Okay.
Okay, preparing na.
Back to ano na.
Yan ang H P G. Yan ang magpapatibok ng puso namin.
Sir, ito card mo, number three.
Yan naman ang huli yan. Ano, pagsasabihan ka lang siguro, baka pwede pa. Yan, dami kasi tao papunta doon, no? Kabilaan sila eh.
Sabi na naglalaro, sir.
Ang dami naglaro. Sila, dumaan. Ito, ito. Turo natin. Ah, sibat na yung mga walang rehistro, tsaka walang side mirror.
Isa na.
Dami oh. Eh, ito pa, nag-racing oh. Ah, nag-minor.
Number one na alis, oh. Ba't ka aalis? Ba't ka nagtuturo?
Nag-minor.
May tinatago to, oh.
Oy!
Tinatago, kaya umalis.
Kumpleto kami ng papilis. Ba't kami alis? Yung mga walang papilis yan, umalis oh. Mga walang lisensya. Kabahan ka na talaga. Wala na namang racing-racing. Break time, break time. Yung mga walang, uy, walang helmet. Napatay, pinara. Patay.
Impound yan.
Okay. Walang helmet. Mga ano yata yun eh, mga lokal. Walang helmet. Ayan. Picture-picture na sila, H P. Sila talaga yung ano dito, bantay sa Marilaque. Para ma-prevent yung ano, aksidente, tsaka yung mga walang rehistro, mga karnap, ano, madali dito maharang. Madali ka mapansin pag open pipe na small C C at saka ano, ah, walang side mirror. Yan. So, daming tao.
May bantay na sa G C doon.
Every Sunday talaga dito, ganito.
Ah, sige, banking. Sige, banking kayo. Yari kayo yan.
Wala. Hindi sila bumangking, takot.
Wala na yung mga karerista.
Wala nang mga nag-racing-racing. Tago na. Nagbabantay na.